May problema talaga. Ito ang reaksyon ng miyembro ng House Impeachment Prosecution Panel na si Congressman Joel Chua sa certifications na hinihingi ng Senado bago simulan ang paglilitis sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Bagamat wala ito sa konstitusyon, susunod pa rin sila dito.
Sa akin kasi yung second re- requirement na binabanggit nila, actually, to be honest with you, itong nire-require po sa amin, we believe na parang medyo hindi may problema talaga, questionable. Uh, but just the same, the reason why we are complying it
Matatandaang hindi nasimulan ang impeachment trial sa dahilan ng Senado na kulang ang panahong ibinigay sa kanila. Sa botong eighteen over five, nagdesisyon ng Senado na ibalik ang mga articles of impeachment sa mababang kapulungan at na-require na magsumite ng dalawang certifications, ang compliance sa one-year bar rule at ang pagpapatunay na nananatiling matibay ang desisyon ng Kamara sa pag-impeach kay V P Sara. Naniniwala si Chua na hindi na ito kailangan.
because ayaw naman namin na mapagbintangan kami na we are delaying the hearing, the impeachment uh, hearing. So kaya nga sa feeling namin, hindi naman, in fact, pati yung submission ng certification na hindi naman kailangan eh.
Hiling naman ni re-elected Tingog Party List Representative Jude Acidre na huwag lunurin sa teknikalidad ang proseso. Simple lang naman aniya ang layunin ng prosesong ito, ang mapanagot ang may sala o malinis ang pangalan ng walang kasalanan.
It should not stifle the, the need of the need of the people to be able to know the facts of the matter. The, it should not stop and should not prevent and should not delay any further our need to present evidence, di ba? And, and for for Cong for for our institutions, for the Senate, for example, for the House serving as prosec- prosecutors, to to make their case, and for the defense even, no, to show. Kaya nga sabi namin, edi kung may ebidensya, convict. Pag wala, acquit. Let the process go on.
Para maiwasan na masabihan daw na nag-aabogado ang Senado para sa Vice Presidente, dapat aniya masimulan na ang impeachment trial at doon sasagutin ng mga prosecutors ang mga katanungan ng impeachment. Hiling ng miyembro ng prosecution panel na gawin ng mga senador na tumatayong hukom ang responsibilidad nila bilang tagalitis ng kinakaharap na impeachment ni Vice President Duterte.
Well, with all due respect sa Senate, ayaw naman din natin sabihin na they're trying to delay. But uh, tayo, uh, as a part of the panel of prosecutors, hinihingi lang namin, eh sana, eh, gampanan namin lahat yung aming mga constitutional mandate.
Sa ngayon, pag-aaralan na ng House Impeachment Prosecution Panel kung anong magiging mosyon nila sa paninindigan na wala sa konstitusyon ang certification requirement na hinihingi ng Senado bago simulan ang paglilitis.
Jed, anong nilalaman nitong mga bagong ebidensyang uh, isinumite ng prosecution sa I C C?
Magandang tanghali, Nel. Kabilang dito sa mga bagong ebidensya na isinumite ng prosecution ay yung pagpatay umano ng Davao Death Squad sa termino ni dating Rodrigo Duterte.
Davao City. Sa isang dokumento na may petsang July one, ibinahagi ni I C C Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang ang kabuuang one thousand sixty-two na bagong ebidensya.
Sa naunang sampung batch, mahigit one thousand four hundred na ang ebidensyang naisumite. Ang hakbang na ito ay bahagi ng Rules and Procedure ng International Criminal Court. Layo nitong masiguro na nabibigyan ng sapat na pagkakataon ang depensa na suriin ang lahat ng materyales bago ang nakatakdang Confirmation of Charges hearing sa September twenty-three ngayong taon. Kasama rin sa ikalabing isang batch ng mga ebidensya ang mga pagpatay na naitala sa pagsasagawa ng barangay clearance operations noong nakaupo bilang presidente si Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama rin sa ebidensya ang background information sa kaso. Samantala, nanindigan si Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Duterte, na walang kinalaman ang kanyang kliyente sa mga pagsira umano ng mga ebidensya sa kanyang kaso.
The former president did not destroy any evidence. No one on his behalf destroyed evidence. I'm not going to get into the argument as to who destroyed evidence, but destroying evidence is a criminal offense. My client did not commit criminal offenses. He's here facing charges that he did commit criminal offenses, that he was responsible for an illegal drugs war.
Samantala, tuluyan ng ibinasura ng International Criminal Court ang petisyon ng kampo ni F P R R D na idiskwalipika ang dalawang I C C judges sa pagdinig ng kasong Crimes Against Humanity laban sa kanya. Nel, sa kabila nitong mga updates sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa I C C, palaging sinasabi ng kanyang lead counsel na si Attorney Kaufman na respect the judicial process at patuloy aniya sila sa pagtatrabaho at kumpiyansa ang kanilang kampo na may uuwi o mapapala, mapapalaya ang dating Pangulo mula sa I C C. Ayan muna update, balik sa'yo, Nel.
Binigyan diin ng Malacanang na walang sisinuhin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para matiyak ang hustisya sa kaso ng nawawalang sabungero. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, kahit mga kilalang personalidad ay dapat imbestigahan kung may pananagutan sila sa pagkawala ng mga biktima. Tiniyak ng palasyo na determinado ang administrasyon na maibigay ang hustisya sa mga pamilya ng nawawalang sabungero.
Sino man, anumang katayuan sa buhay, kung sila man ay personalidad na kinikilala, wala pong sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon. Kung may dapat na panugutan, dapat lamang pong maimbestigahan na mabuti para mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng uh, sinasabi nating missing sabungeros.